<clears throat> Alas tanghalian na po. Praise the Lord. Sinangag. Itong kanin na ito, tira po namin kagabi. So, nilagyan ng bawang. Ayun, may bawang. Ayun, nakita niyo yung bawang yan. Bawang. Bawang. Ah, para sumarap. Meron pang dalawang hotdog, ibang magkaibang brand. Isang pula, isang brown. Ito naman yung gulay. Leftover din kagabi to. Ah, ginisang repolyo. Ginisang repolyo na merong oyster sauce. Oyster sauce. At saka konting karne ng baboy. Yan. Leftover po ito kagabi rin. Ininit na lang. Na kaya nasa kaldero na po. Ano? <laughs> Na aking kakainin ngayon. <laughs> Praise the Lord. Yang pagkain pong ito, tandaan niyo po, naniniwala ako lahat ng ito binigay ng Panginoon Diyos. Kasi Diyos po talaga nagbibigay eh. Wala tayong magagawa. Alala niyo yung panalangin ng Ama namin, nasa langit ka. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Hindi po ba? Kahit hindi ka humingi, binibigyan ka ng Diyos. Bakit? God will provide. Dahil ang Diyos ang lumikha sa atin, Diyos din ang naglalaan ng pagkain natin. Kain po tayo. Sabi ko nga po sa iyo, yan, oh, alas tanghalian. Alas dose pasado na. Ayan, nasa likuran ko yung relo. Ayan, yan, yan. Oh. <laughs> Anong oras? Alas dose twenty-five. Meron siyang itlog. Ito yung itlog, oh. Scramble. At saka, ito pa pala. Mushroom. Yan. Yung nakadilatang mushroom. Mushroom.
Oyster sauce. Katapos, mushroom at saka scrambled egg. Yan. Sabi ni Sister Baby, nakita niya sa <laughs> YouTube itong lutong ito, kaya ginaya niya naman. Salamat, Panginoon, sa binigay mong tanghalian sa amin. Sa ngalan ni Jesus, basbasan mo po't linisin para sa aming kalakasan physically. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Mm. Mushroom. Mm. Yung nakalata. Mm. Scrambled egg. Mm. Lahat ang bigay ng Diyos. Hotdog. Kulay pula. Hotdog. Yung kulay, kulay brown. Mm. <laughs> Masarap. Perfect. Ika nga. Lemon. Water with lemon. Ano po? Ayan po. Kita nyo po yung Palm Beach. Hmm. Ah! Ginawa ko po kahapon ng hapon. Magdamag na nakababad. Lemon with water. Talab na talab. Yung lemon.
Lutong bahay. Itlog. Repolyo. Mm. Mm. <laughs> Hotdog. Hotdog. Dalawang kulay. Kulay pula, kulay brown. Mm. <laughs> Sarap.
Nalalasahan mo yung bawang sa kanin, sinangag. <laughs> Perfect. Perfect. <laughs> Simpleng buhay. Yan, naghahanap ng iba. Hmm. Alam niyo po, <clears throat> kahit ito naibigay lang ng Panginoon Diyos, i-appreciate niyo po. Kung sa, <clears throat> kung halimbawa sa tingin niyo hindi masarap, pasalamatan niyo pa rin ng Diyos. Uh, Para sa iyo, hindi masarap yan. Pero binigay ng Diyos yan, masarap yan.
Vitamin C. Lemon. Kahapon nag anim na lemon. Hiniwa ko. Ito. Linagay ko sa lalagyan ko yung two point five liter uh, plastic jug. Ito na, malasa. <laughs> Perfect. Tandaan nyo po. In Christ alone. No. Lahat ng nakita nyo kinain ko, ininom ko, lahat yan binigay ng Panginoon Diyos sa pamilya ko. Kami lang dalawa ni Sister Baby kumain. Kaya yung leftover namin, sobra-sobra. Yung kanin, sapat sa amin dalawa. Itong gulay may natira pa. Mamayang gabi. <laughs> Ilalagay ko sa ref yan. Yung hotdog, itatabi ko rin ito. Ilalagay ko sa ref. Pwedeng merienda niya, ipalaman ko sa tinapay na mayroon palaman cheese. Palaman ng cheese, lagyan mo pa ng hotdog. Merienda. At saka, kape. <laughs> Ay. <laughs> Ay, <laughs> busog talaga. Ganyang kabuti ang Diyos. Hindi siya pabaya sa kanyang pangako. twenty-three nineteen ng libro ng bilang. Sinabi ba niya at hindi niya tutuparin? Eh Diyos yan. Tutupad siya. Na ano tutuparin niya? Bibigyan ko kayo ng pagkain araw-araw. Amen. Hanggang dito na lamang kaibigan, ano? Ito ang inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po, no?